Pindot mo na.
Ah.
Ito yung ano, ibon. Gawa tayo video. GB. Kita.
Ah.
GB 1016416. Ito yung ibon. Yellow fly ko. Ayan po yung ibon. Pasukin ko na. Ayan, ayan siya. Pumasok na po. Huli, ayan, ayan siya. Nagawa kasi ako ng kulungan kaya nawala yung mga ano. Ito na siya. Ay GB GB1, ayan. 1016 416. Ayan. Ayan yung ibon. Ayan yung ibon. Salamat sa inyo.